Hilahin ang sinulid, liliit ang baywang ng pantalon. Kung malaki ang baywang, hindi kailangang putulin. Sukatin kung gaano kalaki ang sobra sa baywang. Markahan ang parehong gilid ng baywang ng pantay. Pagkatapos magmarka, gumamit ng matibay na sinulid. Isa lang muna sa karayom, saka itali. Tusok mula sa loob palabas sa markang guhit. Punta sa kanan, tusok pasulong at hilahin. Balik sa kaliwa, tusok muli at hilahin. Mga sis, siguraduhin pantay ang tahi sa magkabilang gilid. Dapat magkatugma ang tahi. Ganito ang paraan. Tahi ng paalternatibo pataas. Pag nagtatahi sa bahay, gumamit ng sinulid na kapareho ng kulay at mati. Mahalaga ang matalas na karayom dahil makapal ang tela sa baywang. Kung mapurol ang karayom, mahihirapan tayong manahi at madaling maputol ang sinulid. Pagkatapos manahi, ilagay ang huling tusok sa loob. Tingnan natin, ganito ang resulta. Higpitan ang sinulid, pagkatapos higpitan, lumiit na ang baywang at maayos ang itsura sa labas. Sa huli, tahiin ang baywang para masecure. Pagkatapos masecure, itupi ang sobrang tela sa gilid. Gamitan ng backstitch para tumi. Ang backstitch ay pag-alternate ng tusok kaliwat kanan. Tahiin lang ang ibabaw na layer. Pagdating sa dulo, higpitan ang sinulid at magsagawa ng buhol. Putulin ang sobrang sinulid. Tingnan natin, ang malaking baywang ay naayos na ng tama. Maayos sa loob, malinis sa labas, walang halatang binago. Subukan niyo ito mga sis.